So, good morning, good morning guys. So, ngayong araw na to, papakita ko lang kung ano mga pangyayari at ganap sa pagpasok ko sa aking trabaho. Gamit ko pala ay e-bike na second hand na tatakbo lang ng 20 to 25 kilometers per hour. So, natsambahan natin na walang humintong tren ngayon. Dati guys, may humihintong tren dyan, papakita ko sa'yo. May kuha ako dyan na kahit wala silang istasyon dyan, humihinto dyan, nagpapahinga <laughs> ata yung tren. So, dati-dati guys, naiipon yung mga sasakyan dyan dahil sa tren.
Bakit kayo kuya? Wala namang saksak dyan.
So, halos ng karamihan ng workers dito guys, mga e-bike yung gamit. Ang e-bike pala dito guys, nire-rehistro na rin at saka kailangan ng plate number na rin. Pero itong akin hindi nakarehistro, kolorum to. Pero ang <clears throat> talagang mandatory na nire-rehistro kasi yung mga tumatakbo ng 30 pataas, 30 kilometers per hour. Kasi yung iba ay e-bike ay minomodify nila. Mabilis-bilis na, mas mabilis pa kaysa sa motor. Mga Pinoy yung may-ari yun, kaya kakon sila. Nag-desisyon yung mga pulis dito na parehistro yung mga ganung bagay, mga ganung motor. Ito ang akin, nabili ko lang ng 8,000. Second hand na to. Medyo odometer ng sira at saka yung speedometer. Kailangan nating sumunod sa traffic light guys, para di tayo mahuli. Kasi maraming mga CCTV dyan, nagkalat, at saka maraming mga pulis na nagroronda kahit umaga, marami dyan. Kaya sumunod lang tayo sa batas trapiko.
So ganito yung walang masyadong ganap ngayon. Dati-dati pagka medyo late akong pumasok, ang unang pasakit sa akin yung tren. Kasi humihinto siya sa gitna. Kahit wala siyang ibababa at saka sasakay doon kasi wala namang istasyon doon. Maghihintay kami minsan ng halos 10 minuto. Kaya naiipon yung maraming tren. Papakita ko sa inyo guys sa may kuha ako dito na clip ng video na yon kung ano ang mga nangyayari at saka gaano karaming naiipon na motor. Pagka ganong naghuminto na yung tren doon sa may gitna.
Hihintay ng mga nalit ka na naman.
Doon si ate naka-bike lang. Minsan din guys, ganun din yung bike ko, naka-bike din ako. Pagka hindi masyadong malamig. Ngayon malamig guys, kaya hindi ako masyadong nagbabike. Kasi ang hirap kalaban yung hangin, mahangin pagka itong part na pan na ito eh paakyat. Ang hirap magpedal. Kaya pagka magsa-summer na, yun, magbabike na ako. Kasi mas maganda yung pagpapawisan ka. Pagka mag-start ka ng trabaho, nakapag-warm up ka na. Mag-ingat tayo sa mga crossing, maraming nadidisgrasya dito. Na mild disgrasya lang naman, yung mga sagian lang naman kasi walang stoplight doon. Tsaka blind. At saka hindi nagkakaroon ng maraming disgrasya dito guys. Yung, I mean, yung matitinding disgrasya. Kasi kung dito, maraming traffic light. Maya maya humihinto ka. Eh tulad niyan, oh, e-bike yan, naka-plate number yan. So malapit na ako sa company namin. Yun lang, bali 15 minutes lang guys yung biyahe. Pagka dito. Pagka walang mga traffic, mga ganun, nakaka wala ko ng 10 minuto lang sa takbong 20 km per hour. So yun yung factory namin guys, oh. Yung Yan yung factory namin, yung Mikobo. Yan. Yan, dalawa. Ito ako magpaparada kasi baka uulan. So, yan yung factory namin guys. Oh. Dalawang yan. Pasok na ako. So, yun lang guys. Bye bye.